Ang mga pating ay palaging umaakit ng mga imagination ng mga tao dahil na rin sa kanilang lakas at misteryo. At bagaman marami sa limang daang species ng mga pating ay hindi nagbibigay ng banta sa mga tao, may ilan sa kanila ang namumukod tangi dahil na rin sa kanilang potensyal na panganib. Kaya naman dahil sa medyo matagal tayong nawala, narito ang ilan sa mga pinakadelikadong pating sa buong mundo. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number ten. Spinner Shark. Imagine mo na lamang na isang araw, ikaw ay mapayapang nakaupo sa isang bangka malapit sa dalampasigan nang bigla itong nangyari sa'yo. Kung tutusin, ang mga spinner shark ay kilala sa pagtalon sa tubig. At sa pangkalahatan, ito ay mayroong possibility na manghuli ng kanyang biktima sa pamamagitan ng paglangoy sa pagitan ng mga grupo ng mga isda at saka niya iikutin ang kanyang katawan para kumagat. Ito ay kadalasang nag-uudyok sa mga isda na tumakas at ang spinner shark ay tatalon sa ibabaw para mahuli ang mga nakatakas. At paminsan-minsan kinakagat nila ang mga tao. Subalit sa kabutihang palad, ang kanilang mga ngipin ay ginawa para sa pagkain ng mga mas maliliit na mga isda. At ayon mismo sa mga statistik, ang spinner shark ay responsable para sa labing-anim na hindi nakamamatay na pag-atake at zero fatal attacks. Ang ganitong uri ng statistik ay hindi binibilang ang mga numero ng mga biktima batay sa mga episode lamang. Subalit, para mas gawing simple, gawin na lang nating hindi bababa sa labing-anim na napinsalaan. Number nine. Hammerhead. Ang mga hammerhead ay mayroong mga ulo na parang martilyo na ginagamit nila para manghuli ng biktima. Ang kanilang malawak na mga mata ay nagbibigay sa kanila ng mas malawak na mga range ng paningin kaysa sa iba pang mga pating at mayroon silang mahusay na ampulla of Lorenzini. Ang mga ito ay muc-filled pores sa balat ng pating na may electroreceptor cells sa ibaba na nagpapahintulot sa kanila na mabilis na matukoy ang posisyon ng kanilang biktima, lalo na ang race sa kanilang paborito, na kung saan kanilang kinikitil sa pamamagitan ng pagpalo nila sa sahig gamit ang kanilang ulo na parang martilyo. Sa ngayon, nagkaroon ng ilang mga pag-atake sa mga tao, subalit ang mga statistik ay nagsasabi na hindi bababa sa labing walo ang napinsalaan sa kasalukuyan. Number eight. Copper Shark. Sa ngayon naman, pag-usapan naman natin ang mga pagkamatay na dulot ng predator na ito. Ang copper shark ay pinangalan sa kulay ng balat nito at ang tanging species ng genus nito na mas gusto ang temperate waters kaysa sa tropical. Ito ay matatagpuan sa Mediterranean, sa Argentinian coast o sa dagat sa pagitan ng China at Japan. Maaari itong umabot ng nine point five feet ang haba at ito ay tinuturing na mapanganib sa mga tao. Mayroon ding labing limang napinsalaan at hindi bababa ang isang nakitil. At dahil na rin ang pagkasawi at pinsala ay hindi katulad ng FIFA, Bibigyan ko ang bawat pating ng isang danger point para sa bawat napinsalaan na tao at tatlong puntos para sa bawat nakitil na tao. At ito ay magbibigay sa atin ng kabuuang eighteen danger point para sa copper shark. Number seven. Blue shark. Ang blue shark ay madaling makilala sa pamamagitan ng blue tone ng balat nito at ang kanilang pahabang nguso. Hindi ito masyadong agresibo kahit na medyo nakikurious ito sa mga tao. At dahil na rin sa kanilang katapangan, hindi na talaga nakakagulat na nagkaroon ng ilang mga ulat ng mga blue shark na umaatake sa mga nakaligtas sa mga tao, sa mga lumulubog na barko at pagbagsak ng eroplano. Dapat mo ding tandaan na hindi biro ang kanilang kagat dahil mayroon silang haba na ten point eight feet. Ang blue shark ay talagang responsable para sa hindi bababa sa apat na nakitil at siyam na napinsalaan. At ito ay mayroong kabuuan na twenty-one danger points. Number six. Black Tip Shark. Ang mga black tip shark ay mahilig sumisid ng mabilis sa mga grupo ng isda para manghuli ng biktima. Gayunpaman, mas pinipili nitong manirahan sa mababaw na tubig na kung saan ang ibig sabihin ay madalas itong makatagpo ng mga tao. Minsan sila ay nalilito at iniisip na ang braso o binti ng tao ay kanilang biktima at nauwi sa pagkagat nila dahil sa kawalang malay. Ito ang dahilan kung bakit hindi bababa sa tatlumpu't lima ang napinsalaan. Bagaman walang kamatayan ang naitala sa kanila na nagdaragdag ng tatlumpu't limang puntos. Sa anumang kaso, ang kanilang kagat ay dapat nakatakutan dahil sa kanilang average na haba na four point nine feet at mahusay na lakas na nagpatanyag sa kanila sa sport fishing. Number five. Sand Tiger Shark. Ang Sand Tiger Shark ay nailalarawan sa pamamagitan ng kanyang patag ng nguso at matatag na itsura. Umaabot ang ten hanggang one half feet ang haba. Ito ay mahilig manghuli ng isda sa mababaw na tubig ng mga bahura. Ito ay isang bully ng kalikasan kahit na sila ay nasa sinapupunan pa lamang. Ang mga fetus ay kilala na mayroong functional na ngipin kapag umabot sila ng six point seven inches. At ang mga malalaking fetus ay karaniwang kumakain ng mga hindi gaanong maunlad. Kaya sa huli ang nanay na pating ay magsisilang lamang ng isang anak. Ang isa pang kakaiba sa kanila, ang mga pating na ito ay hindi katulad ng lahat ng mga pinsan nito dahil wala itong swim bladder. Kaya naman ang ugali nito ay binubuo ng paulit-ulit ng pag-angat sa tubig at paghinga ng hangin para matiyak ang kanilang buoyancy. Sa kasamaang palad, ito ay nagre-resulta sa paminsan-minsang pag-atake sa mga tao. At ito ang sinisisi sa hindi bababa sa tatlumpu't anim na pinsala na kung saan naabot sa tatlumpu't anim na puntos. Number four. Bull Shark. Kung iniisip mo na dahil malayo ka sa dagat ay ligtas ka na sa pating, dapat mong malaman na ang bull shark ay maaaring i-regulate ng kanilang salt excretory capacity na kung saan pagpapanatili ng kinakailangang asin kapag napupunta ito sa sariwang tubig. Ang kakaibang talento na ito ay nagagamit ng bull shark dahil marunong itong lumangoy sa mababaw na tubig at maging sa mga ilog. Ito ay matatagpuan sa Ganges hanggang sa Mississippi River sa estado ng Illinois o sa malalim na Amazon River sa gubat ng Peru.
Kaya naman mayroong mabigat na hinala na ang underestimated attack nito ay binibilang ng marami sa mga biktima na mahirap na tao na hindi kailanman nag-ulat ang mga pag-atake. Ang kagat ng pating na ito ay mayroong lakas na one thousand three hundred thirty pounds ng puwersa. At ang laki nito ay maaaring umabot sa labing tatlong talampakan. At sa kabuuan, hindi bababa sa dalawampu't anim ng nakitil at siyamnapu't tatlo ang napinsalaan at ito ay aabot sa one hundred seventy-one points. Number three. Tiger Shark. Ang malaking hayop na ito ay hindi palaging mayroong stripe appearance kapag sila ay pinapanganak. Ang mga predator na ito ay mayroong batik na balat na mas malapit na kahawig ng isang leopard. Sa paglipas ng panahon, ang mga spot na ito ay nagsama-sama at lumilikha ng mga stripe na nagbibigay sa kanila ng nakakatakot na itsura. Maaari din silang lumaki na hanggang eighteen feet ang haba at kinukonsiderang garbage disposal ang dagat dahil hindi sila mapili sa kanilang nilalamon. Ang kanilang kakulangan sa pag-unawa ay medyo mapanganib dahil wala silang problema sa kanilang ngipin kapag nakatagpo sila ng tao. At hindi katulad ng iba pang pating na kadalasang umaatake sa mga tao dahil napagkakamalan nila itong pagkain. Ang mga tiger shark ay talagang pumapatay ng hindi bababa sa tatlumpu't siyam na katao at puminsala ng one hundred three na nagbibigay sa atin ng kabuuang two hundred twenty points na kung saan ginagawa itong pangatlo sa pinakamaraming kilalang pating na kumikitil. Number two. Oceanic White Tip Shark. Dahil mayroon silang malalaking paddle-shaped pectoral fins, isang bilugan na upper fin at white spot sa mga tip. Idagdag mo pa dito ang malaking sukat na hindi bababa sa thirteen feet at lakas ng ngipin na kayang pumunit ng mga bagay. Ang mga pating na ito ay mahilig umatake sa human survivor, kaya pinaniniwalaan na ang statistic ay nagtatago ng mas maraming pagkamatay kaysa sa mga naitala na medyo kakaunti. Tatlong pag-atake na may hindi bababa sa isang nakitil at labing dalawang napinsalaan. At nagbibigay ito sa atin ng twenty-one points. Ngayon, dahil ang pating na ito ay kilala bilang pinaka-war shark na halimaw na umatake. Noong World War Two, isang barko ng Amerikano ang nawasak sa Pilipinas at siyam na raan na sundalo ang nahulog ng buhay sa dagat na puno ng mga pating. At sa huli nga, tatlong daan na lamang dito ang nakaligtas. At hindi malaman kung ilan ang nakitil sa pagkalunod, subalit sinasabi ng mga nakakita na ang pating na ito ay kumakain ng tatlo o apat na sundalo bawat araw. Number one. Great White Shark. Ang bagay na ito ay talagang hindi na nakakagulat. Ayon mismo sa fully identified shark attack counts, ang pating na ito ay kumitil lang hindi bababa sa limampu't siyam na katao at pininsala ang two hundred ninety-two na iba pa. At ito ay hahataw sa four hundred sixty-nine points. Sila ay mayroong sukat na dalawampung talampakan. Ang triangular serrated teeth nito na higit two point seven inches at ang lakas ng kagat nito na one point eight tons ay ginagawang kahit isang exploratory bite ay direktang dadalhin ka sa kabilang buhay. At dagdag pa dito, ang paraan ng kanilang pag-atake ay talagang kadalasang nakakatroma. Ito ay karaniwang pumupwesto ng tatlong talampakan sa ibaba ng kanyang biktima at mabilis na lalangoy mula sa ibaba. Kaya naman maraming swimmers ang hindi man lang nakakita na sila ay paparating na.
At sa kasamaang palad, mula sa two hundred ninety-two na mga pinsala, hindi malaman kung ilan ang nawala ng binti o braso. At kung sakaling makita mo sila sa personal, mas mainam na tignan mo ito sa mata habang dahan-dahang lumalangoy palayo. Dahil bilang ambush predator, kapag nakita ka nilang nakatingin sa kanila, mawawalan na ito ng gana na umatake. Ilan lamang ito sa sampung pinakadelikadong pating sa buong mundo. Meron ka bang alam na mas delikado pa sa mga pating sa ating listahan? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.